Sige po.
Yan, palyado ko, palyado, kumakadyot, maingay yung makina oh. Baba strainer to. Oh. Oh. Patay sindi oh. Oh, grabe nginig naman to. Grabe nginig. Nalinis na tong throttle body.
Hindi pa po. Ganyan siya kapag ano, pag bagong bukas yung aircon sir, hanggang sa maging ano siya, ma, ayun oh, kita mo na, dumiretso na siya.
Linisin muna natin. Patay mo muna.
Yung aircon po o yung makina?
I, mak makina, lahat. Subukan natin ibalik sa dati. Kasi bakit siya naggaganito, may ganito? Fuel cuts can. Subukan natin ibalik dito. Pag dito siya, ganun din.
Ano ba?
Ito, ba, pag dito nilagay, ito, ibalik dito sa original, ano mangyari?
Apo. Hindi ko po alam eh.
Ibalik natin sa original.
Sige po.
Si, nagba, na-bypass eh. Galing sa intake. Subukan natin ibalik natin dito.
Sige po. Binuksan, hinahanap. Ay, ko, sige, okay na. Tapos binuksan namin. Ah, sabi ko, ba't may tumutunog? Ayun na nga.
Hindi pinaba strainer.
Hindi po.
Ngayon, ibababa natin.
Sige po.
Kasi maitim siya oh. Yan, ibalik natin sa original.
Sige po.
Hindi natin pagganahin muna to. Titingnan natin kasi. Tapos linis tayo throttle body.
Sige po.
Yan, cleaning natin yung throttle body niya. Sa bago natin ano kasi nga sobrang baba yung minor. Patay sindi, patay sindi ang aircon. Tapos balik natin to. Ilagay natin to sa original na linya. Kasi patay sindi yung ano.
So, para ma, ano no, bago i-change oil.
Uh,
Para mawala yung tagas na.
may tagas ba?
Eh, kasi nag-ano siya kuya eh, parang nagbabawas kapag parang every two weeks. Nababawasan siya eh. Yung,
Mm, hindi, may sludge na kasi baka dumikit na doon sa ano, dumi.
hmm, pa,
Ban, kung sa putik pa, kung sa lupa pa, pag binumo sa lupa, hinihigop ng, uh, ng putik.
ah, hinihigop niya. Okay.
Si pulley yung ginagamit mo, eh, ito yung top up mo iba.
Opo.
Dapat pulley din. Ito same brand.
Dapat parehas din.
Oo.
Ano bang magandang brand?
Ayun, patingin.
Ang ano lang sa akin eh. Sa, ano na lang yung...
Ah, grabe dumi.
Ano po yan, sir? Yan yung?
Throttle body, grabe putik oh.
Ah, throttle body.
Itim na lahat eh. Hindi ka na makita ng puti eh. Yan, linisin natin.
Sige.
Gamit natin idol ay gasolina. Tapos brush. Siyempre brush. Ba't gasolina gamit ko? Ito lang mayroon ako. Eh maaga pa. Eh ito muna. Diskarte lang to. Mm. Disturbasin mo lang. Mm. Pares lang naman, importante siya, malinis.
Ah, alam ko yan, sir.
Importante malinis. Kahit anong gamit mo, importante malinis siya.
Ang may
Uh,
alam ko,
importante malinis siya, idol.
alam mo yung Saulo?
Uh, yan. Uh, diba? Okay, linis na.
Nandun yung
<clears throat> Dito naman tayo. Di ba? Itim. Hmm. Importante siya mga idol. Kung ano mang gamit mo, basta importante nalinis siya. Yun ma, ano nga lang, as mas madali yun kasi spray-spray ka na, wala ka nang wala ka nang gamit na ibang gamit.
kasi alam ko may hawak yan ng pintura yung kuya niya eh. May-ari ano eh. German.
Hmm, grabe itim.
Sa Germany yung kuya.
Hmm, importante malinis siya.
Oo.
You know? Importante malinis. Kung ano mang gamit mong panglinis.
Tagal ng palit dapat yan ng transmission. Kaso gumagana pa naman, hindi na muna
Ayan. Gamitan natin basahan to. Basahanin mo na kasi makapal na. Yan. Yan, linis na. Yan. Linis na siya. Eh, ito. Yan, babalik na natin. First testing ulit. Hmm? Ito na. Yan, start na. Compressor, bakit? Loose compressor na.
Civic yun, ay ano yung kanila eh, Altis, Toyota Altis.
Hmm? On. Ano test? <clears throat>
Hindi masikaso ng asawa, dumating, paalis na naman. Eh, ang gusto nila, bumili na lang ng compressor, tapos maghanap ng ano, mekanikong magpapalit.
Palya. Palya talaga. Palyado talaga. Mhm. Ayaw mag-react. Ayaw mag-react ng isa. Ayun, nag-react. Mm, react. Ito lang. Ay, ito, dulo. Number four. Oh. Walang react. Tanggalin mo. Tawag, tanggalin mo to. Kaya pala palyado. Ayaw mag-react yung isang butas.
Ito ba, spark plug to. May kuryente naman siya eh. Uy, basag. Basag oh. Patay mo na. Magtanggal ka ng battery terminal. Isa. Kaya pala, nanganganib na. Nanganganib ang makina. Kaya palyado. Pero matagal na to. Ma, mm, kaya titingnan lang natin.
Ito pwede to?
O, pwede to. Sige, kabit mo. Tingnan natin. Kung ilang araw yan nababasa, kailangan na magbaba ka ng makina. Si putik na rin. Re-refresh engine na rin yan. Kasi nagbabasa siya. Oh. Hindi normal to. Langis, langis talaga siya eh.
Ang talaga.
Uh-huh.
Masakit niyan, may tamang liner.
Ayun ang pinakamasaklap sa lahat. Pag yun ang tumama.
<laughs> Akin na akin.
Okay, start.
Eh, susunod pa sa linggo. Hahabol sa linggo.
Start. Ipit mo. Okay, start mo.
Apat na makina pa yung...
Sa akin, dalawa. Yeah.
Puro panduwal yung akin eh.
Hindi ko pa masikaso eh.
Dual B B T I. Asan?
Yung isa, yun. Okay, start. Ilan?
May bubuin kang unit? Ha?
Wala.
Ayan o, tambay.
Saan? Ay, bubuhin ko ngayon. Wala na palya. Oh, react na.
Yes na?
Mm, oh. Mm. Ngayon, ano under observation natin kung ilang yung spark plug ko kinabit yung ilang araw magkaganito. Mm. Pag siguro mga isang linggo, hindi normal yun. Masyadong malakas na yung magbuga ng langis.
Mm.
Kaya napupundi. Sige, balik mo. Hindi, linis testing rin yan. May nalaglag yata yan yung nung gumawa eh. <laughs> May nalaglag. Ibalik mo na yan. Yan, okay na siya. Wala nang ano. Aircon mo. Kaya, siya, kaya pala siya palyado. Taga Quezon City yung customer natin mga idol. Oh. Oh, ang ganda ng minor. Hindi pitik-pitik. Subukan natin ibalik to.
Sige, sir.
Sige, subukan din natin. Kasi ang ganda niya na oh.
Oo nga. Wala na yung oo, up down, up down, no?
Walang tek, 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 tek. Wala na. Mm. Ang ganda na. Ngayon ibalik natin to.
Sige, sir.
Testingin natin. Oh, patay mo muna. At least alam na natin na okay na siya. Maganda na. Hindi na sa palyado. Dahil sa spark plug idol, sobrang palya oh. Tapos sobrang dumi pa yung throttle body niya. Samcute Riders Vlog. Ito.
Ah, salted.
Ano lang.
Hmm, wala na.
Oo nga.
Walang talon. Kaya bibili talaga tayo ng coil. Bibili tayong coil. Kasi ikot lang natin to para malaman natin kung magbasa yung spark plug natin.
Sige po.
Ganda na ng andar. Oh. Kaso lang may tok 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 lang lang.
Ay, yung ano no, kaya matatanggal niya, kaya niya na.
Eh, in, titingnan natin.
Mamaya na.
Oo, pag hindi siya basa, pag inikot natin, baba natin yung strainer.
Sige.
Pero pag basa siya, kailangan natin ng ano talaga, baba, baba makina. Kasi hindi normal yun na iikot, itakbo mo lang ilang minuto, basa agad. Hmm. Hindi normal yun. Bray, balik mo Bray. Rutuhin mo na, road test muna natin. Ang road test natin mga ka-idol. Goods na siya. Ay, good na siya.
Wow, sir.
Hindi na siya. Oh, yeah. Hindi na siya palyado. Ganda ng humatak. Ang pangamba ko idol kung mabasa ulit yung spark plug. Titignan natin kung mabasa ulit siya. Pag nabasa ulit, yun lang. Yun ang problem. Yan, ikot natin para malaman natin kung mabasa siya ng langis yung spark plug na kinabit natin. Pag hindi siya basa, ang gagawin natin ito, baba strainer. Yan. Palitan ng camshaft oil seal. Si may tagas yung camshaft oil seal niya. Yun ang gagawin natin ngayon. Tsaka yung shock, yung shock paggawa mo, no.
Oo, sir.
Yung ingay ng shock niya, paggawa din niya. Okay, mga idol. Kabig. Hatak okay na. Hatak okay na. Ganda na. Yan. Oops. Ah. Yan naman. Wala na siyang usok, no? <laughs> Dito na.
Hindi ko napansin.
Wala siya, nasundan kita eh.
Wala, nakita mo?
Ah, nasundan.
Ah, kanina.
<laughs> Wala na eh. Kaya nakakabit to, mausok eh.
Oo. So baka siya yung, baka ano na to, palyado na.
Oh, baka may problema na yan. Kasi pag dumitso sa check valve kasi nagbabato din ng palya yan. O ano, ng usok.
Hmm. Oo.
Eh, ito sa nakarikta oh. Yan, okay na.